Manufacturing ng electric vehicles nais palakasin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ito'y bahagi pa rin ng layon ng pamahalaan na mabigyan ng maayos na transportasyon ang mga Pilipino. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita Live.
Pabilisin ang implementasyon ng mga hakbang sa pag-develop ng energy o ng electric vehicle industry sa Pilipinas. Yan, Angelique, ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Energy Department at sa iba pang uh, government na concerned agencies sa nangyaring sectoral meeting kanina no, dito sa Malacanang. Sa briefing sa Malacanang, inanunsyo na partikular na focus ng pamahalaan ang public transportation sector sa e-vehicle. Gusto ni Pangulong Marcos na mapalakas din ang manufacturing ng electric vehicles at ang pagsuporta sa battery charging mechanism. Ipinag-utos din ng Pangulo ang consolidation ng financial schemes para mas madali itong ma-avail. Ayon kay Energy Undersecretary Felix William Fuentebella, mas malayo ang tinatakbo ng mga sakyang electric, mas mababa ang maintenance at mas malinis na hangin. Inaasahang aabot sa walong taon ang buhay ng baterya ng sakyan kumpara sa kasalukuyang sakyan na meron tayo ngayon na up to three years lamang. Maglalagay rin ng gobyerno ng mga charging stations sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa ngayon, Angelique, kaunti pa lang ang electric vehicle sa bansa na pumapalo pa lang ng seven thousand out of millions na mga sakyan na meron tayo ngayon dito sa bansa. Samantala, Angelique, mabanggit ko rin, no, bukod sa topic na electric vehicle, sa nangyaring sectoral meeting ay natalakay rin ang tungkol naman sa development plan ng uh, M S M E o itong Micro, Small and Medium Enterprises sa pangunguna ngayan ng D T I. Live mula rito sa Malacanang, Angelique.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.